Hello guys! Gusto ko sana ngayon magluto ng tinola kasi ang tagal-tagal ko nang nagki-crave. So meron na akong sili, meron na akong sibuyas, meron na akong bawang, meron na akong luya. Dahil ito importante, di ba? Meron na rin akong manok. Bumili ako ng kalahating kilo. Aba naman, mapapamura ka na lang. Kasi yung papaya mo, ng pinaka-importanteng rekados ng iyong tinola, ay eto, hinog. Hinog na hinog at ang tamis pa. Eh, hindi na to tinola. Ano nang kalalabasan nito pag inilagay ko? Minatamis na manok. Minatamis na manok. <laughs> Ang tagal ko na nagki-crave ng tinola. Ano na, isang taon na. Kasi dito guys, ang hirap maghanap ng papaya dito sa lugar na to. Kaya, mag-aantay na naman ako ng taon para makakain ng tinola. Ay, nako. Buti na lang kamo hindi pa ako <laughs> nagbalat. Eto, walang dahon ng sili. Walang dahon ng sili dito, guys. Walang dahon ng sili. Gusto ko na kumain ng tinola. Pero bakit naman papaya na hinog ka? Hindi ka marunong maawa.